Hi, Dai! Good morning! So, nai nag-comment, Dai, miingon siya nga, ganahan si ko ilo kay puti ah, hinlo pod, yung say gamit ni Modol, share So, so, na ko i-share karon, ron, yung gamit, no, kanina ay, Duha kalimon, dapoy tawas o dapoy lotion niya, ni Bia uh, <coughs> Diwasan ni nga tanaw gusto dun mo makahibaw o mo puti dyan yung ilok para sa ako. Ani Kita mana dinasyo Di na mm. So, natay duha kalimon ato ning Picasso ni Sudpod. O, Picasso na ni. anak ha, sundan ni ninyo. Gusto mo maka unya mani ato sudlan syempre atong saano, no? Kaya ato saano ano no kay aturang dog agduga ra ni sa limon ato kaon Pwede rin po ni siya kusara Pero doha man akong ibutang para para kuanjud ba. Maju saja og Makuangan, or sektor ah mau nang pahan apa day? Nya ini kuman ni day maunya sih day nggak butangan nato og Oh, tawas dai, tang tawas. Pwede ra kayo ko sa rakina ni na tawas. Tang dire. Ana oni mo dai. Ana shake shake. Depende ra pod ani mo ha, pila imong ibutang. Pila ka? Tila kadaghan o oh, yung sa kadaghanon ba? Nya, ang kinalasan ibutangan butangan ni mukha ni Dai. Mojo ni siya Dai. Ni Via. Mojo ni... Dipindi ra sa bisag unsa nga lotion. Pero mojo na ang ginagamit. Ano na Dai? Ano nga siya? Pagbuta nga. Ano nga siya? Tubig tayo. Ano na? nga? Hindi. Ano nga nga Buntag o gabi eh. Ano nga nga? Ano nga siya? Hindi po manimahaw imong ilok tayo. Basta magamit mag-ani. Pwede po na ibutang si sa mga singit-singit, dai. O, oh, maputi po imong singit-singit. Mm. Thank you for watching!